Nakawala nga ang aking inahing labuyo habang ako'y nagpapakain. Buti na lang talaga medyo matagal na siya dito kaya hindi siya lumayo. Yun nga lang, dapat mahuli ko kaagad ang inahin na to. Kapag inabot kasi ng gabi, mas lalo akong mahihirapan. Iba din kasi ang trip na hapunan ng mga labuyo, yung mataas na puno. Kaya naman, dumiretso na agad ako sa aming bakuran at naghanap ng baligwasan na aking gagamitin. Sa silong paigkas ko siya nahuli, kaya naman silong paigkas din ang gagamitin ko sa kanya. Humanap na din ako ng paltak na aking gagamitin. Buti na lang talaga may mga tuyong sanga dito si Mrs. na ginagamit na gapangan ng kanyang mga sitaw. Babawasan ko muna ha. Epektibo naman kasi talaga ang silo na gawing panghuli. Hindi mo kasi mahuhuli ng dakmaan lang ang mga labuyo. At kapag hinabol mo naman, naku po, lilipad lang ng mataas yan. Baka madala pa lalo. Dito ako magagawa ng silo sa kantuhan ng kubo ni tatay at saka sa halamanan ni Mrs. At meron ngang dumating na dayo, manok ng kapitbahay. Binubuli ang ating inahing labuyo. Gusto sanang pumalag ng ating inahin pero masyadong malaki ang manok ng kapitbahay. Nataranta na nga ang ating inahing labuyo at hinabol pa siya ng tandang, gusto siyang asawahin. Buti na lang talaga hindi siya lumipad ng malayo. Kaya naman kailangan na talaga natin bilisan ang paggagawa ng silo. Pukpok na kaagad ng paltak. Okay na ang ganito kalalim, huwag mo masyadong taasan, baka mapatid lang ang dadaan. Ganito din ang kainaman kapag ditusok ang iyong baligwasan, kaya mong itusok kahit saan. At sinukat ko na nga din kung sakto na ang paglalapagan ng ating apakan. Ayos na, pambakod na lang ang kulang. Tuyong sanga ang kainaman. At eto nga, magsisimula na nga ako magtusok ng mga bakod. Inuna ko na nga ang gitnang aapakan para sakto lang talaga kapag siya ay napadaan. Kung magsisilo ka, wag na wag mong kakatamaran ang paglalagay ng bakod. Eto kasi ang isa sa mga sikreto para mas madali kang makahuli. Kahit naman kasi ikaw ang dadaan, dun ang pipiliin mo sa walang harang, di ba? Ay siya, sige, simulan na natin ikasa ang ating silong paigkas. Babala din mga idolo, mag-ingat sa paggagawa ng silo. Masakit din kasi pumiltik ang baligwasan kapag di sinasadyang umigkas at tumama sa iyong muka. Mapapaluha ka naman talaga ay. At kung maggagawa nga kayo at may gusto kayong hulihin ha, check nyong mabuti ang lugar. Baka kasi may bahay dyan, mahuli mo ang kambing ng kapitbahay. Lahat kasi ng pwedeng umapak dyan, pwedeng mahuli mga idolo. Ganyang ka-epektibo ang silong paigkas. At eto na nga ako, inikutan ko na nga ang aking inahing labuyo para hindi na nga lumabas ng bakuran at hindi na siya lumayo. Baka din kasi iba yung kanyang kalagyan. Napakasarap pa naman talaga ng sabaw niya. Saktuhan din talaga at doon siya bumaba sa malapit sa ating silo. Hihintayin na lang natin siya mapadaan at sigurado mahuhuli agad yan. Kaya naman dahan-dahan ko na talaga siyang nilapitan Para dahan-dahan din siyang dumaan sa silo kong nag-aabang. Kunting-kunti na lang talaga to, dali na to mga idolo. Pero hindi nga natin inaasahan, biglang lumabas ng pintuan ang bisita ni tatay. Nagulat din ang aking labuyo kaya napalakad palayo. Napakamot naman talaga ako sa aking ulo kahit hindi nangangati. Ulit na naman tayo sa umpisa. Binabara ko na naman siya ng tandang ni tatay. Kaya naman dahan-dahan na ulit akong lumapit para mapalapit na ulit sa silo. At eto na nga siya, konting-konti na lang na naman. Isang apak na lang talaga at mahuhuli na yan. Lalapitan pa natin ng dahan-dahan para siguradong mapadaan na talaga. Dito din natin malalaman kung legit ba ang ating silong paigkas, kung isang apak lang ay mahuhuli agad. Isa't isa na nga to mga idolo, lapitan pa natin. Pwedeng lumayo o pwedeng mapadaan na talaga. At eto na nga, napaapak na mga idolo. Tirahin natin ng slow motion. Ayan, nadali mga idolo, igkas yung ating silo. Huli na natin yan. Alright, legit na legit talaga ang mapaapak sa silo ni Pinuno. Sigurado, huli yan. Dali, alright. Pero siguraduhin pa din natin kung maganda ang pagkakaikom ng ating tali. Baka kasi makawala pa. Ulit na naman tayo sa umpisa. Napatunayan na natin mga idolo, napaka-epektibo talaga ng silong paigkas. Kung nagugustuhan nyo nga po pala ang aking simpleng content, pa-like naman dyan, follow at share para alright. Maraming maraming salamat. Peace!